Bago ang lahat, binabati ko muna yung mga lahat ng listeners ng Bombo Radyo. UNPROFESSIONAL talaga yung way ng pagtrato ni Senador Imee kay Presidente Bongbong Marcos. Kasi bilang kapatid dapat kahit matanda siya pero dapat nirerespeto niya pa rin yung presidente natin. Kung tutuusin, yung way ng pagtrato ni Senador Imee, hindi makatarungan yun eh. Parang kung tutuusin, pinapahiya niya na yung pamilya nila eh. Siya na rin ang gumagawa ng way para mapahiya yung pamilya nila dahil sa mga nabanggit niyang mga paninira sa presidente natin. At nasabi niya pa rin nung may nasabi naman siya na tungkol doon kay presidente na kapatid ko pa rin siya, pero ang problema doon, siguro may mga nakikialam doon sa mga gabinete niya. Sila ang gumagawa ng pinapalaki nila yung sunog, yung kumbaga sa ano yun, sinisigahan nila yung sunog para lumala yung galit ni Senador Imee Marcos sa kanyang kapatid na si Presidente Bongbong Marcos.
As tricycle driver ng lungsod ng Laoag, naniniwala ba kayo na gumagamit na droga si Presidente?
Para sa akin, hindi eh. Kasi kahit sabihin naman ng ibang tao na ganon, na gumagamit si Presidente Bongbong ng droga, para sa side ko, kumbaga sa ano, wala akong maiko-comments na kung totoo yun o hindi. Kasi ano eh, matino naman siyang tao, nakita naman natin, magiging presidente ba siya, sir, kung ano siya, durugista siya na sinasabi nila. Yun lang ang ano ko, sir, hindi ako naniniwala.